Mga kabsat, magandang umaga. Ngayong araw ay magluluto ako ng ginisang munggo at panggabihan namin. Ang ginamit ko ngayon ay paa ng baboy. Yan. Pinapakuluan ko na siya, tapos nilagyan ko lang siya ng kan, asin saka paminta. At habang hinihintay ko itong paa ng baboy na lumambot ay papakuluan ko na din yung munggo kabsat para lumambot na din. Para mamaya ay gisa-gisa na lang. At eto kabsat, pinapakuluan ko na din tong munggo para lumambot. At eto na yung paa ng baboy, kumukulo na kabsat. Ayan kabsat, malambot na tong munggo. Okay na to. Tapos, ayun. Lambot na din oh. Kitang-kita naman yun oh. Teka, kuha ko ng tinidor. Ayan oh kabsat oh, lambot oh. Oh. Wow. Ayan oh. Okay. Maggigisa na ako kabsat. Pinapainit ko na itong kawali at ito yung uh, paa ng baboy. Bali, kwan yan. Yung bandang kuko na. Tapos ito yung munggo kanina. Nilipat ko muna dito kasi gagamitin ko itong kawali. Yan. Lalagay na ako ng pan, mantika. Siguro mga kwan lang. two tablespoon. Yan. Hintayin ko lang uminit konti. Tapos, ang gagawin ko kabsat ay ipriprito ko muna itong pan, uh, itong paa ng baboy para masarap. Ayan kabsat, nilagay ko na yung paa ng baboy. Lutuin ko lang ng konti hanggang mag-brown. Tumatalan si kabsat. <laughs> Lagay ko na itong alamang kabsat. Ayan. Haluin ko lang. Ayan, tapos isusunod ko na yung bawang, sibuyas, kamatis, saka yung patis. Ah, mauuna muna yung patis. Ayan, patis kabsat.
Hmm, ang bango. Lagay ko na din itong bawang. Ayan. Tapos sibuyas. Bali sabay-sabay na yan. Haluin muna. Tapos itong luya. Sa amin kasi kabsat ay pan. Ang ginisang munggo namin ay may luya. Last ay itong kamatis. Lagay ko na din itong munggo kabsat. Ayan. Haluin lang tapos lalagyan ko na ng sabaw. Yung pinagpakuluan ng paa. Lagyan ko na nitong pan. Sabaw. Bali yung pinagpakuluan ng paa kabsat. Tapos lulutuin ko lang to ng pan. Ng five minutes. Okay na kasi malambot na yung paa ng baboy saka yung munggo. Takpan ko lang kabsat. Uh, lagay ko na itong pan. Siling pangsigang. Yan. Takpan ulit. Lalong masarap sana itong ginisang munggo kabsat pag meron dahon ng ampalaya. Kaso wala kang mahahanap dito. Dati nga kahit yung talbos ng kamote wala eh. At pag malapit ng maluto kabsat ay lagyan na ng paminta din. Yan. I-check ko kabsat. Yan, ang sarap. Okay na to kabsat, patayin ko na.